Natutunan nga daw ito ni Tyrese Haliburton matapos nilang kaharapin sina LeBron James at ang team ng Los Angeles Lakers. Well, sa umpisa ng kanyang interview ay kinongratulate niya nga muna itong Lakers team sa kanilang pagkapanalo at talaga naman daw na silang lahat ay nag-compete sa laban. And then nung nabanggit niya nga rin, nung kinamayan niya nga daw si LeBron James after the game, sabi niya he was just congratulating a great player. At talaga nga daw na masaya siya na nakalaban niya itong si LBJ at ang Lakers dito nga sa in-season tournament finals. At talagang the Lakers definitely earned the win nga daw. Kwento pa ni Tyrese na ito nga daw ang kanyang natutunan sa in-season tournament, mga idol, at especially against nga kay LeBron James at sa team ng Los Angeles Lakers. Sabi niya nga na itong mga games nga daw na kanilang nilaruan dito sa in-season tournament ay may feeling nga daw na parang playoff games. At talaga nga naman daw na nakakita siya ng iba't ibang depensa, mga coverages na ginagawa ng ibang team sa kanya. At specifically nga, mga idol, dito nga daw sa team ng Los Angeles Lakers ay lagi nga daw siyang tinatrap. They were putting two at the ball nga daw. Or meaning dalawang player ang laging bumabantay sa kanya at pino-force nga daw siya ng Lakers to make reads sa depensa habang dalawa ang bantay sa kanya. At hindi nga sanay si Tyrese Haliburton sa ganitong klaseng depensa, mga idol, dahil nung kinalaban niyang Boston Celtics at Milwaukee Bucks ay talagang hindi nga tinatrap at hinahayaan lang si Tyrese Haliburton to operate. At sabi niya nga na medyo nahirapan nga daw siya sa naging depensa ng Lakers sa kanya na talaga namang nagpa-turnover nga daw sa kanya sa umpisa ng laban. Kaya daw ngayon ay natutunan niya na or alam niya na kung paano siya babantayan ng ibang mga NBA teams moving forward. And definitely, mga idol, pag-aaralan nila Tyrese Haliburton ng Pacers kung paano nga ika-counter ang depensa na ginawa sa kanila ng LA Lakers. Sabi niya it's really good for him nga daw na kanyang nalaman itong bagay na ito kung paano siya dedepensahan ng mga NBA teams. Yan nga, mga idol, ang natutunan ni Haliburton matapos niyang kaharapin sina LeBron at ang team ng Los Angeles Lakers. Nabibigyan nga daw siya ng mga ibang mga NBA teams ng iba't ibang klaseng depensa, lalo na nga daw kapag pumasok sila sa playoffs. At ang trap defense, ang blitz defense nga ng LA Lakers, mga idol, ang isa sa mga medyo hindi nga sanay itong si Tyrese Haliburton, kaya nga hindi sila nanalo sa kanilang matchup. So hindi lang basta natalo at nasaktan si Tyrese Haliburton, mga idol, dahil meron din siyang lesson learned matapos niya nga kaharapin sina LeBron at ang Lakers. At ngayon nga, mga idol, ang dapat nang gawin nila Tyrese at ng Pacers ay pag-aralan kung paano ika-counter yung ganong klaseng depensa para next time nga na magkaharap sila muli ng Lakers ay alam na nila ang kanilang gagawin. So kahit nga talo itong si Tyrese sa labang ito ay may natutunan pa rin siya.